Dito na tayo sa ating segment na SIM o Simptomas i-text mo. Kumonsulta sa atin si Aling Mina, tendera sa Laguna. Madalas daw kasing mangalabit sa gabi ang kanyang mister na isang construction worker. Pero wala siyang gana makipagtalik dito kahit manood pa raw sila ng pornographic na pelikula. Natatakot daw siya na baka mambabae ang kanyang asawa dahil sa kanyang problema. Para sagutin ang mga tanong ni Aling Mina, makakausap natin si Doc Gary C., Diplomate on Geriatric Medicine. Doc, normal ba sa isang babae na mawala ng gana sa sex?
Ang libido ng babae sa lalaki ay magkaiba. Ang lalaki, minsan na pag sila ay under stress, ang kanilang outlet para mabawasan ang stress sa buhay ay ang pakipagtalik. Samantala ang babae, karamihan pag sila ay under stress o maraming iniintindi sa buhay, sila yung ayaw makipagtalik.
So, Doc, ano bang dahilan kung bakit nawawala ng gana si Mrs. na makikipagtalik?
Marami ring ibang dahilan, no? Pwede rin na kung si Mrs. ay umiinom ng mga contraceptive pills. Isa kasing reaction yan sa isang babae, maaaring yung gana sa sex ay nawawala. Yung pagkakaroon ng thyroid disorder, usually mga hypothyroidism, sila din ay may mababang libido.
I see. So, Doc, ano ba ang pwedeng mga remedyo sa problema ni alias Mina?
May mga pagkain naman na pwedeng ipayo tulad ng narinig na ba natin yung avocado, pagkain ng mani, celery, oyster, pumpkins o kalabasa ay nakakatulong. Pati tsokolate. Ito ay mga tinatawag na enhancer ng mood. Ang payo ko kay Texter, dapat makita siya ng doktor niya at sabihin din niya kung ano yung mga concern niya. Yung sinasabing environmental factor, yung excitement factor, kailangan ibalik. Kumbaga yung init nung kayo'y bago pa lang na nagsasama, kailangan ibalik yan.
So, alam niyo na, Tintin and Jerome, ha? Maraming salamat, Doc Gary C.